Important ang core exercises and it will improve your balance and stability.
Aha.
Mas nagpapaangas pa ito ng tindig.
Ay.
Kaya baka pwede namang pahawak ng mga abs ninyo para sigurado tayong yung mga lalaking mamahalin ko ay tigasin.
Yes.
Let's go.
Yes, go!
Okay, ikaw.
Sino mauuna dyan?
Siyempre, si Mister Tambakol.
Mister Tambakol? Taas na.
Bukas na pala yung...
Saan banda? Saan banda?
Guys, bukas na po yung bakery. Mag, magbibilang na po tayo ng...
Okay. Sa baba, sa baba, sa baba, sa baba.
Magbibilang na po tayo ng pandesal.
Ayan. At bawal tumingin. Hawak lang.
Ayan.
Yan.
Hindi ko alam ko. I think...
Naku, nagsisigawan na sila!
Oh my God. Teka, sandali! Oh, bibilangin natin.
Ayan na!
One, what? One, two.
Ikwento mo naman sa amin ano ang iyong nahahawakan, Miss Karagatan.
Yan.
Matigas!
Matigas!
Matigas. At talagang nag-workout siya. Nagfe-flex siya ngayon, guys. Pa-flex siya ngayon.
Aba!
In fairness, nag-workout.
O, ba't di mo hawakan sa mukha naman?
Oo, sa mukha.
Pati, pati ba mukha?
Yan, yan, yan.
Okay,
Go, go.
Sa face naman.
okay. Game. Okay. Sorry, ang, ang baba.
O, dahan-dahan lang sa paghawak.
Go.
Baka biglang pumalag yan.
Uy, nakakatakot naman to.
Lusot, lusot ang kamay.
Okay na yan? Sa mukha.
Okay, game. Ah, uy, ang kinis!
I-describe mo.
Ang kinis! Uy, ma!
Ay. Ano ma?
Parang cute to, ma. <laughs>
Ba na ang tawag niya sa akin ngayon, ha?
Tapos, ma! Charing. Ay, wait lang. Ano to? Ano to?
Ano yun, be?
What is this? May hikaw? Parang may hikaw siya.
Makinis ba talaga yung hawak?
Sino to? Sino to? <laughs> Okay, okay. Okay na?
Okay, o, sunod naman natin.
Okay.
Ano ang iyong masasabi sa iyong unang uh, nahawakan?
Uy, in fairness, nag-workout siya, ha? Talagang prepared siya.
Paano mo masasabi pag nag-workout ang isang lalaki hmm. o isang tao?
Mararamdaman mo talaga yung muscle.
Muscle.
Oo.
Tumitibok-tibok din ba yan ganyan o wala lang?
Hindi pa na... Siguro, baka yung sa chest yung sinasabi mo na parang nagtitibok-tibok.
Oo, yung ganun-ganon, no? Ah, okay. Well, tingnan natin si Mister Galunggong.
Okay.
Mister Galunggong, let's go.
Punta naman tayo kay Mister Galunggong.
Ba't kayo sisigawan? Patingin.
River ka lang sa camera.
Parang natatakot ako! Dapat...
Taas.
Yan!
Dito.
Yan.
Yan!
Okay.
Ay, ano yan? Patingin.
Ano to? <laughs> Wait lang! Wait lang. Sorry, sorry ah.
Ikwento mo naman sa amin, Miss Karagatan.
Uy, in fairness, <laughs> ang cute na siya. Parang ang sama-sama. Parang mali itong ginagawa ko. Teka nga.
Tama yan, chinecheck mo lang naman.
Tama. Okay, sorry ah, sorry ah. Wait lang. Ah, check lang natin kung okay lang ba yung chan ko.
How is it?
Okay naman, okay naman siya. Uy, in fairness, ano, Wala pa namang kumakaway na hindi dapat kumaway.
May mga nagko-comment sa Facebook, nandyan daw ba? Andyan daw ba ang asawa ng asawa mo?
Wala siya ngayon.
Wala siya ngayon.
Saka na natin siya problemahin.
Dito muna tayo.
Okay. Yan.
Okay.
Sa mukha naman! Sayang naman yung ano.
Sa mukha din? Okay, so, sorry.
Oo, sa face din.
Ah!
Sa face.
Parang, ma, parang, ah, mali, ma, ma, clean naman yung face niya. May mustache ba? Teka, teka, teka.
Parang may bigote siya.
Uy, meron.
Mustache.
May konti.
May mustasa, may mustasa.
Aba, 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 aba.
Konti siyang bigote. Okay, thank you so much.
Thank you very much, Mister Galunggong. At pinagpapawisan na po si Miss Karagatan.
Thank you.
May isa ka pa, Miss Karagatan.
Oo nga.
Eto.
Ready na ba si Mister Bangus?
Si Mister Bangus.
Ready, ready na.
<laughs> Gusto ko yung lahat kayo nakatingin.
Ready na? Ready na?
Yup, yup.
Okay? Okay.
Yan, go.
Let's go. Excuse me.
Yan.
Ayan na.
Bakit?
Ayan na.
Hoy!
Ba't sila sisigawan?
Hoy! Ba't kayo sumisigaw? Okay naman.
Ayan.
Hoy, in fairness.
Bakit? Bakit? Bakit?
Naman ang kanyang abs. So, talaga nag-workout naman talaga.
Grabe kayo.
Thank you very much.
Okay.
Sa mukha?
Mukha.
Sa mukha naman, sa mukha.
Ay, sorry.
Sorry, oh, sorry. Baka matusok kita.
Ayan, dahan-dahan lang.
Okay. Um, uy, makinis! Ang kikinis naman ang mga mukha.
Yung ilong, pwede mong, ano, check.
Oh, yung ilong.
May dimple ba siya? Check mo.
Tignan natin. Uy, ang tangos ng ilong niya!
Oh!
Ang tangos! Wait. Ay, ano yan? Teka, hinihila niya. Hinihila niya kamay ko. Ano to?
Ano yung hinihila niya?
<laughs> Ay, ay, yung jaw. Yung, yung jaw ba? Ang pinapaano? Uy, ang taray ah. Ang kanyang jaw ah. Grabe yung mga features ninyo ah. Ano ba nangyayari? <laughs> Bakit meron na namang ano, hikaw?
Bakit? Ikwento mo.
Bakit laging may hikaw? Okay, thank you very much.
Okay. Mukhang mahihirapan si Miss Karagatan sa pagpili, ladies and gentlemen, mga
Oo nga.
Ayan.
kabibats. Eto na! Matapos nga po ang napakasayang tanungan at kapaan, aba, Miss Karagatan, oras na para pumili ka ng iyong pupusuan. Sino ba ang pupusuan mo?
Ayan.
Teka, ang hirap naman mamili kasi parang lahat sila okay na okay.
Diba? Oh, si Mister Tambakol ba? Si Mister Galunggong ba? O kaya si Mister Bangus ba?
Mister Bangos.
Ang pupusuan ko
Ay!
ay walang iba kung hindi si Mister
Mga bakla, sumigaw naman kayo dyan.
Mister Bangus! Ah!
Ay! Mister Bangus!
Go. Oo, oh, diyan ka lang na.
Tanungin mo bakit?
Bakit si Mister Bangus, be?
Bakit hindi?
Bakit hindi?
Oo.
Binalik niya because why not?
Okay.
Ma.
Congratulations, Mister Bangos.
Bangus.
Ikaw ang pinusuan ni Miss Karagatan.
Tama, pero bago natin pakilala ang ating winner na si Mister Bangus, narito muna ang mga hunks na hindi niya pinusuan. In short, ang mga isasama ni Arian Romampa mamaya sa La Union. Pupunta si Arian talaga? I doubt.
Okay, unahin na, unahin na natin.
<laughs> Sino unahin natin? Unahin natin si Mister Tambakol.
Mister Tambakol.
Ito na po si Mister Tambakol, mga katibats, ay si Jean Macapagal, syempre. Isang actor, model, at athlete from Sparkle Artist Center.
Ah, oh my
Ayan. From Sparkle.
Oh, cute naman! Hello, hello.
Ayan. O, Jean, dito ka muna, my friend.
Uh, thank you so much.
Ba't sa kanya?
Samantala, ang susunod natin papakilala ay si Mister Galunggong. Walang iba kundi si Mister M J Abellera. Isang trending Tondo Festival dancer at isa na siyang
Oy.
Oo.
baguhang aktor. O, di ba?
Uy, patingin naman ng dance moves mo dyan. Baka pwede naman.
Ayan. O, patingin daw muna.
Go, sample.
Sige na. Ano, ano, ayan, ayan.
Yan.
Ayan, ayan. Ah, okay.
O.
Oh, oh, ah, oh, eh, galing.
Yan. At eto na, Miss Karagatan. Siyempre, ipapakilala muna kita. Ay, ang ating napakagandang si Miss Karagatan po ay napapanood siyempre natin sa high-rating primetime soap na Asawa ng Asawa Ko. Bilang si Shaira. O, di ba? Part din siya ng Sparkle ten and she's no other than Miss Liezel Lopez! Liezel! At eto na nga po, Miss Liezel, tayo ka muna dyan.
Siguro na.
Okay.
Ang iyong napili na si Mister Bangus. Holding hands muna kayo. Walang iba kundi si Wize Estabillo ay isang regular show, host naman ng It's Showtime Online.
Ano nangyayari?
You, di ba? Wise, patingin na, eye to eye. Wow!
Ang ganda mo!
Ulit!
Ang kamay.
Holding hands. Eye to eye. Slow-mo in three, two, one. Patingin. Oh!
Oh, thank you. Ang sweet naman.
Grabe yung titigan.
Hello.
Ay. Message to each other, ladies first.
I think, um, tama ako ng pinili.
Ay.
Tama. Ikaw?
Um, salamat sa pagpili mo sa akin.
Oh.
Ah.